Good morning, guys! So, ayun, punta kami ng school ni Hugo kasi kukuha kami ng card niya. Actually, kanina nagtumakbo kami. Tapos, ayun, para, alam mo yun, may energy. <laughs> Kaya punta muna kami. Excited na ako sa result ng, ano, grades ni Hugo. Hi, Daddy!
Ay.
<laughs> Pa-cute! <laughs> Wait lang, guys, ah. Share ko rin sa inyo para if ever mabura ko yung video or picture. Ah, meron akong ano dito, meron akong, um, mas share, makikita ko rin yung grades niya dito. Ginawang ano eh, ginawang storage. Actually, malaking help talaga yung Facebook. Yan, mga, ha?
Pa-car pa ba tayo? Pa-car pa ba?
So, maglakad na lang tayo. Lakad na lang. Sige, lakad na lang.
Lakad na lang.
Hindi naman siya mainit eh.
Maganda yung weather, oh.
Maglalakad na lang daw kami. Oh, sige, no problem. Let's walk. Pag ito uminit ah, naku. Lakad na lang kami.
Tingnan mo. Tingnan mo.
Kasi, porket malakas na siya, lakas ng loob mag, ano, magyayang maglakad. <laughs> Mas practical kasi for sure marami kukuhang parents ang card, puro nakakotse rin yun. So, lakad na lang kami. Ay, forgot to put perfume.
Okay lang yan.
Kasi, okay lang. Sa'yo, okay lang. Kasi sabi ko, nasa kotse yung perfume ko eh.
Or, eh, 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 kunin natin.
Okay lang, okay lang. No, it's okay. Guys, nakabili na rin kami ng ulam. Kasi nga, ayoko ng rice na sa kinakainan pa namin. So, buti na lang, meron pa dito. May pusit sila. But anyway, guys, si Hugo nasa honor na naman siya. <laughs> Nasa top five naman siya, guys.
Top five.
Grabe. Pero sabi ng teacher, wala daw problema kay Hugo. Sobrang bait, uh, magaling sa writing, sa reading, everything. Super magaling talaga siya. Walang problema. Tatayo lang daw si Hugo pag iihi at magbibigay ng diary. Hindi siya yung makulit na bata, hindi siya sakit sa ulo, guys. Walang problema sa writing, reading, math, et cetera. Taas yung grades niya, grabe. But ang tanging problem lang sa kanya na humahatak pababa sa grade niya na dapat maitataas pa is yung recitation. Kailangan kahit alam daw ni Hugo, hindi nagtataas ng kamay unless tawagin siya. Yun yun naman siguro yung pinaka-disadvantage din kapag nabigay mo ng sobrang na attention din yung anak mo.
Pagmamahal.
<laughs> A love and attention din talaga na hindi siya yung, hindi ko naman sinasabi guys na walang attention or love yung mga pabibong bata. Pero alam niyo naman guys, minsan, di ba, pag talagang sino-sino yung wala masyadong ano, di ba? Hindi kasi hindi talaga ganun si Hugo. I mean, hindi talaga, siya yung batang sobrang kalmado, parang tatay niya.
Unless na tawagin mo, ano tawag, tawagin mo, hindi siya magpapansin na never siya magpapansin.
Hindi siya magpapapansin. Never siya magpapapansin.
Yeah.
Never. As in, yun ang problema ng naging disadvantage naman. But later, i-explain ni Daddy.
And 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 you know and you know that he knows the answer, but he's just waiting for his teacher to be called to call him.
Yeah, yun nga. Yun, yun yung problema daw. Nasabi ng teacher, sayang kasi part, ang laking part yun kasi mga homeworks, et cetera fifty percent lang daw, eh one hundred percent yung recitation, sayang pa daw. Pero ako naman kasi, Kaya si Daddy nanghihinayang. Ako naman kasi hindi talaga ako after sa grades eh. I mean, basta makapasa, ganyan.
Hindi, hindi yung after sa grades, eh, kung may tataas pa
Pero kasi sabi ni, kung potential daw, yun nga yung sinasabi.
may potential, eh.
Kung may potential, malay nyo, di ba, makatipid kami ng college niya or high school kapag i-ano namin siya, itatawag dito, isi-scholar namin.
Yes. Exactly.
Kasi sayang guys. So, I mean, hindi naman sa pagyayabang guys.
Ah, sabihin ko sa'yo sabihin ko sa'yo o o o 'wag 'wag mong pansinin.
Matalino talaga. Mm-mm.
Eh, kunyari kunwari may potential, 'di ba?
May potential naman. Yeah, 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 yeah. Yun nga, yun nga guys, yun lang yun.
Hindi hindi pwede, kailangan i-push.
Ayun, si Daddy mag-e-explain sa kanya. If you want to achieve or if you want your grades na maging mataas pa.
Yeah.
Si Daddy na mag-explain kasi mas nakikinig kay Daddy yun eh. So, ngayon, dapat lagi siyang mag-participate. Tignan natin yung sa second quarter. Pero guys, super satisfied na ako kami sa grades niya. Nasa, ay ate, <laughs> nasa honor talaga siya. Kinongratulate kami ngayon kami ng teacher niya kasi that's, wala kaming masyadong problema daw talaga kay Hugo.
Congratulations.
Walang masabi si teacher kasi sobrang ka-, mabait na bata daw talaga. Magaling, magaling talaga si Hugo. Yun nga lang, ang tanging problema is hindi siya nagpa-participate kapag may, hindi siya nagtataas ng kamay until tawagin mo siya. So ngayon, tignan natin yung improvement niya sa second quarter kung magpa-participate. At ayaw nga doon ni Hugong sumayaw pag mape kasi nga susunod siya sa teacher niya pero alam mo yun, hindi siya masaya.
<laughs> Pero ano, boring, <chuckles> bored na bored.
Kaya sabi ko, teacher kasi gusto po talaga ni Hugo yung mga activities na like mga chess, ah, keyboard, yung gusto niya, ayaw niya mga sayaw-sayaw, kanta-kanta, kahit may talent siya ha, na gano'n. Ayaw niya lang talaga, iba yung interest niya.
Ayaw ng ayaw ng gan'to?
Oh, yung <laughs> paano, paano, paano?
Ay
Paano? <laughs>
<laughs> Ayaw ng ga ayaw ng ganyan?
Ah, ewan ko sa'yo. But yun guys.